Hi guys, ang ganda dito, grabe. Ang ganda dito, guys. Ganda ng view. Yan, ito yung kabilang Henann. Yan, Henann yan. Yan, Henann. Ito lang ano niya dito, yung sister company, ito lang tong Premier. Ang ganda ng view. Wow, super ganda. 소정아, 소정아, 여기 또, 여기 수갈래, 이리 와봐, 이리 와봐. 여기 있다, 이기 것 같다. 이리 와, 소정아. 이리 와, 여기가.
Mira dari pambata.
여기가 이기 것 같다. Yan yung ano guys, oh, Henann. Sister company niya tong ano, sister company niya tong Premier. Ito yung roof deck ng Premier Coast. Oh, sa ano to, sa may family room na area tong anong yung swimming pool na to sa family room. Pero lahat pwede makagamit. Wow! Sinsa sobrang ganda guys. Yan oh. Ang problema lang dito sa ano, Henann Premier, yung sikdang nila kasi sobrang init. Ewan ko pa ba. Ang init ng sikdang nila. Pero sa overall talaga guys, ang ganda ng ano. Ang ganda ng ano resort nila. Malawak, daming swimming pool din. Yung ano lang sikdang, hindi ka matagal lang kumain kasi ang init, tagaktak din yung pawis din. So, electric fan lang. Ito yung ano, Henann niya, no? Henann. Ito yung beach. Tapos ito na yung, yeah. Ang ganda. Ang ganda dito. Perfect talaga dito, guys. Yung restaurant lang nila hindi pa improve. Wala pang, hindi pa gaano kompleto sa tingin ko. Wala pang mga spa. Tsaka yung pagkakain ng tanghalian, wala pa din. Pero achim, libre lang yung pagkain nila ng umaga. Ang ganda guys, grabe. Ito yung pang kids dyan. Pwede yung kids dyan dyan. Pero 4 feet lang to lahat ng ano nila guys. Kanang swimming area. Ang ganda. Sobra. Kahit ako na-miss eh. Ang ganda. 소정아! 저기 좋아. 아, 좋아요.
조심해. 이거 4 feet lang to, ma. 4 feet lang. Mas maganda dito na. Sa tingin mo, kaysa yung natin. Sino nga, 이리 와! 할 수 있네. 이리 와. 어디 똑같다. <laughs> So yung
Password ani.
Ay, yung number nyo, tapos Wang.
Ah, ay, isi password mo ba?
Sa wifi, meron din.
Password. Password mo.
수종아, 우리 왕수종, 신나게. Oh guys, ang ganda. Super ganda ng view. Oh. Ang ganda ng view, guys.